Maaga pa lang nagpa-practice na si Idol. Mukhang may laban siya. Matinding kakaharaping laban. Uy. Nag-dribble. Yan. Magandang ano to. Practice siya ng matindi. Ayan siya. Oh. Oh. Sumasablay din. Matinding laban itong pinaghahandaan ni Idol. Sa free throw line siya. Titira niya. Pinagpa-practice niya ang free throw. Wala pa rin. Ah, per, mape-perfect niya rin yan. Up sa gilid. Oh, yun. Sumute din. Pagbutihin mo, Idol. Sana sa darating mong laban manalo ka. Isang free throw line pa. Matindi talagang laban na inaabangan nito mga lodi. Nagpa-practice ng gusto. Oh, sablay. Ang galing talaga. Oh, free throw line ulit po. Mukhang masushoot niya na to ah. Wala pa rin mga lodi. Abangan na lang natin yung mga susunod na kabanata. Babalitaan ko na lang kayo kapag lumaban na siya at nanalo. Okay, yun na. Mape-perfect niya. Na-shoot niya na mga lodi.